Yan, nasa cave kami.
Asa yung glow in the dark na ano?
So watch out guys. Ayan, nasa ilalim kami ng kuweba. Madilim, hindi makikita.
Glow in the dark na uod. Yun yun siguro pag maglakad ka pa. Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Ay, ay, tubig pala yan.
Ah. So nasa loob kami guys, ayan. Hmm.
Siguro. Ay nga.
Ano, ano?
Glow in the dark na ano ba?
Ayun, may mga glow in the dark na ano siya guys. Kung makita nyo, yan oh.
Ang tawag nito? Worm ang sabi doon, worm.
Oh, ayan oh. Hmm. Mga uod. Ayan, ang dami. Kung makikita nyo, kaso lang. <clears throat> Kuweba to siya guys. Doon yung labasan na yan oh. Hmm. Tapos mayroon pa ito papunta doon kaso wala kaming flashlight. Hindi naman talaga kami handa na papasok sa ganito eh. Kaya hanggang dito lang sa muna kami. Mga malayo pa to eh. Doon. Doon yung kasama namin isa. Malayo pa daw? Hanggang dito lang tayo. Wala tayong flashlight eh. <clears throat> Sa long weekend na lang tayo ano. Dala tayo flashlight. Lakas ng flashlight mo doon ah.
Ah.
Lakas ng flashlight mo.
Wala pa.
Hmm.
Flash yun eh. Cellphone.
Hanggang dito lang pala to siya doon. O meron pa doon. Eduard! Eduard!
Paano nakapasok ka dito dong?
Ha?
Dong? Paano nakapasok ka?
Baka dyan natibag. Eduard, dali ka Eduard!
First time ko nakapasok ng ganito kuweba. Ayan. Kaso lang di na ako makatuloy doon. Tubigan na yan eh. So hanggang dito lang ako. Hindi ko na kaya yan dyan. Tubigan, mababasa na kami. Ayan. May continue pa sana doon oh. Kaso lang tubigan eh, mababasa eh. Ayan. Tingnan natin dito kung anong meron dito sa taas. May ano dito eh. May akyatan. Ayan. Tingnan natin dito guys. Hmm. Hmm. May ano nga siya din eh. Yun. May tagusan. Duard, may tagusan dito, Duard. May tagusan. Pwede ka dumaan dito, tatagos ka sa kabila. Dito. Hindi ka mabasa. Oo nga. Ayan o. Ayun. Doon ka pa rin tatagos sa kabila. Hmm. Ayan guys. Oh. Ayan yung pinakataas niya. Yan. Kamo yan, madilim yan oh. Pag nilawan mo yan, maliwanag. Parang kaliskis ng ano, dinosaur. Yung pagkaano ng bato niya ba? Ayan yun. Para siyang ano ng dinosaur. Ang laki oh.